Ang ahas ay gustong lamunin ng buo ang bagong panganak na sanggol. Hindi niya alam na ang sanggol ay hindi natatakot. Ang mga mata pa ay maaaring magbago ng kulay. Kaya ang ahas ay namatay sa takot. Hindi niya alam na ang sanggol ay hindi ordinaryong tao. Siya ay isang taong hindi kailanman mamamatay. Ngunit hindi alam ng ama na naging anak niya ang ganitong napakagaling na anak. Hanggang sa limang taon ng anak niya ay nahulog sa lupa. Nagulat ang ama nang makita na ang sugat ng anak ay mabilis na gumagaling. Kaagad na na-realize ng matalinong ama na ang anak na ito ay may walang hanggang buhay. Para patunayan ang kanyang hinala, dinala ng ama ang anak sa gilid ng bangin. Plano siyang itulak sa bangin para subukan. Ngunit pagkatapos ng matinding labanan sa isip, hindi pa rin magawa ng ama. Ngunit isang araw habang naglalaro mag-isa ang batang lalaki, aksidenteng natisod sa bato at nahulog sa bangin. Ang ulo ng bata ay tumama sa bato at namatay agad. Ang malungkot na ama ay akala patay na ang anak. Kailangan niyang ilagay sa kabaong. Ngunit sa sandaling isasara ang takip ng kabaong, ang anak ay himala na muling nabuhay. Ang masayang ama ay agad na nagbukas ng kabaong. Totoo nga na ang anak ay may walang hanggang buhay. Mula noon ay napagdesisyon na gagamitin ang lahat ng lakas para sa kanya. Ang lumaking lalaki ay hindi nagdudulot ng pagkabigo. Sa murang edad ay naging pinakamayaman sa lungsod. Ngunit nakakuha siya ng masamang asawa para makuha ang lahat ng yaman ng lalaki. Ang asawa ay nag-hire ng asasin para patayin ang lalaki at naglabas pa ng lason sa kwarto. Mabilis na nanghina ang mata ng lalaki dahil sa lason. Nang handa na ang asasin na barilin ang lalaki, ang matalinong lalaki ay agad na sumira ng bintana at tumalon sa bangin sa labas. Mabuti na lang ang lalaki ay may espesyal na kapalaran. Kahit ang kamatayan ay takot sa kanya. Ngunit dahil ang mata ay nanghina sa lason, ang lalaki ay napilitang maging isang bulag na pulubi. Isang araw may babaeng mabait na dumaan. Sa napakalamig na panahon ay nakita ang lalaki. Ang babae ay pipirin. Nakita niya ang lalaking gutom at ginaw, bulag at nakakaawa, kaya napagdesisyonan na dalhin ang lalaki sa bahay para paintin. Kaya sumama ang lalaki sa piping babae pauwi. Ang nanay ng babae naman, nang makita ang mabahong lalaki ay napakadiri. Mabuti na lang ang lola ng babae ay mabait din. Nakita na bulag ang lalaki kaya pinayagan na manatili. Tapos dinala pa siya para maligo. Nang lumabas ang malinis na lalaki, agad na naging interesado ang babae. Ang gwapo. Anak, ang inyong mata, paano naging bulag? Lola, hindi ko gustong magsinungaling. Isang aksidente, at nawala ang aking paningin. Sa buong paglalakbay, naglimos lang ako para mabuhay. Kapag may problema, basta maging positibo, makakalampas din. Isang araw ang nanay ng babae, kasama ang kanyang walang kwentang anak, ay hinahanap ang babae para humingi ng pera. Ang walang kwentang anak ay kakapasok pa lang sa cashier. Nang maharangan ng lalaki, nakita na ang bulag na napulot sa labas, ay nangahas ding harangin siya. Kinuha ang bote ng alak sa tabi at binato.
Mabilis na lumabas ang babae sa loob dahil sa ingay. Hindi pa kailanman sumuway ang babae sa nanay. Ngunit ngayong para sa lalaki ay hindi nasusunod sa nanay, kundi sumunod sa lola at pinakasalan ang lalaki, na naging dahilan na hindi makakuha ng dowry ang nanay na paboritong anak lang. Sa kabilang banda, ang dating asawa ng lalaki ay kasama ang mga tao para bilangin ang assets ng kumpanya ng lalaki. Bawal dumaan dito. Ding Haibo, mabilis mong umalis dito. Ako ang asawa ng inyong chairman. Ngayon ay hihingi na bilangin ang assets ng chairman. Lahat kayo umalis, umalis. Ang kasal sa Amerika, hindi kinikilala ng aming Daxia. Tatlong buwan pa lang nawala ang kuya ko. Gusto mo na agad gamitin ang inyong grupo. Pangalan bilang asawa ng chairman. Para makuha ang grupo, hindi mo ba nakakatawa ang sarili mo? Wala ang chairman. Ako ang number one sa grupo. Sino ang mangumangang lumapit? Maputuputol ang kamay at paa. Si Dingyan ay nawala na, tatlong buwan na. Ako ang kanyang legal na asawa. Ang pagkuha sa kanyang assets, karapatan ko yan, walang balita ang tao. Hindi ibig sabihin patay na. Imulat mo ang mata mo at tingnan. Ito ang kanyang sa Amerika, death certificate at last will. Hindi man lang alam kung nasaan ang labi. Saan galing ang death certificate? Ding Haibo, naghahanap ka ng kamatayan. Ang finance ng grupo ay ako ang namamahala. N. Ding. N. Big Fang. Kayo ay sobra na. Namatay si Ding Yan. Ayon sa batas ng Daxia, ako ang dapat makatanggap ng Zhenhai Group. Huwag mo akong turuan ng batas. Mas alam ko ang batas kaysa sa iyo. May tatlong araw pa, bago maging tatlong buwan. Kung ayaw ninyong umalis, edi huwag na kayong umalis. Ngayon, agad. Ngayon din. Dalhin mo ang mga tao mo. Ikaw. Liu Chen. Huwag kang masyadong mayabang. Kapag naging akin na ang grupo, ikaw ang una kong aayusin. Umalis. Tandaan mo, pagkatapos ng tatlong araw, ang taong dapat umalis, ikaw. Tara na. N. Liu. Ikaw din umalis. Makipag-ugnayan sa lahat ng online media, Iliw, radio, newspaper, at community media. Mag-publish ng missing person notice. Sa loob ng tatlong araw, kahit anumang gastos, hanapin si Dingyan. Buhay dapat makita, patay dapat makita ang bangkay.
Ang daming sugat mo. Siguro naghirap ka ng husto. Eh. Marami. Hindi na mangyayari ulit. Si Xiao Zhou ay tahanan ni Xiao Ding. Xiao Zhou. Bakit mo ako giniginhawa? Ikaw ang aking asawa. At sa buong buhay ko, ikaw lang ang aasahan ko. Basta hindi mo ako ayawan, na ako ay pipi. Willing akong alagaan ka habang buhay. Sigurado maganda ka. Gusto ko nang makita ka agad. Nakatago ko sa lalagayan, sa refrigerator, may anim na libong piso. Bukas dalhin kita sa doktor. Sigurado tutulungan ka, gumaling ang mata mo. Totoo ba? Maniwala ka sa akin. Sumumpa ako. Hindi kita papasaktan. Naniniwala ako sa iyo. Ang darating na daan, sabay nating lalakbayin. Doktor, ang mata ng asawa ko, kumusta na? Ang kanyang kornea ay nasira. Sobrang grabe. Ang recovery effect ay hindi siguradong maganda. Ang self-healing probability, wala pa sa isang porsyento. Ang pinakamabuting paraan ay corneal transplant surgery. Doktor, magkano? Hahanapin ko ang paraan. Maghanda kayo ng tatlong daang libo. Sapat na yun. Ang hospital ay makakapag-schedule ng surgery sa inyo pagkatapos ng pitong araw. Kailangan ba mag-appointment? Magmadali kayo. Tandaan, bago kayo bumalik para sa palit ng gamot, huwag ninyong tatanggalin ang bandage. Kung hindi, siyamnapu't siyam na porsyento ang posibilidad na tuluyang mabubulag, hindi na magagamot. Asawa, huwag kang mag-alala. Sigurado akong makakahanap ng pera para magamot ka. Si Zuking ay buong puso para sa akin. Pero saan niya kukunin ang tatlong daang libong yon? Dapat ba na hindi ko siya pagtisirahan, pero hindi ako makontento. Zhenhai Group, bilyonaryong si Ding Yan, nawawala ng tatlong buwan. Sa loob ng anim na oras, magsisimula ang estate settlement. Kung may nakakaalam sa bilyonaryo. Asawa, kamukha mo yung taong yun. Kung bilyonaryo ako, bakit kita pagtitiisan? Asawa, hindi ako nagtitiyaga. Tayo ay mag-asawa. Basta maligtas ka, lahat ay sulit. Hindi natin kailangan mainggit sa iba. Tahimik nating gugugulin ang buhay natin. Okay na, kung tunay kang bilyonaryo, hindi ako karapat-dapat sa iyo. Asawa, karapat-dapat ka sa pinakamabuti. Ngayon sa grupo. Si Liu Chen at Fang Hui, nagtaksil na sa akin. Si Ding Haibo ay ambisyoso, hindi mapagkakatiwalaan. Walang taong mapagkakatiwalaan. Biglang makipag-ugnayan, baka mapahamak pa ang asawa.
Sigurado kong magagamot ang mata mo. Dapat ka ring sumunod. Huwag mo talagang tatanggalin ang bandage. Taishan kuya, dahan-dahan. Dahan-dahan. Anak, bakit ka nagiging ganyan? Sino kayo? Ano ang gusto ninyo? Ang anak mo ay nagsugal sa kasino namin. Ngayon ay may utang na apat na raang libo. Sabihin ninyo kung paano. Apat na raang libo. Bakit ka nangutang ng ganyan kalaki? Yung sampung libong para kay Yuyu, hindi mo rin ba naiintindihan? Wala na lahat. At may utang pa sa kanila na apat na raang libo. Ano? Ikaw na talagang walang kwenta. Papatayin kita. Ang laking pera. Paano namin mababayaran sa kanila? Ang property title, ginawa akong collateral sa kanila. Pagdating nila ngayong beses, para kunin ang tindahan. Walang kwenta. Ang bahay na ito, iniwan ng tatay mo sa iyo, at sa kapatid mo. Bakit mo dinala sa sugal? Sige, sige, sige. Tama na, tama na. Nakakairita. Yun ay iniwan ng tatay ko sa akin. Lahat ay akin. Gusto ko gawin e gagawin ko. Ang pagbabayad ng utang ay natural na bagay. Ang utang ng anak ninyo, dapat ninyong tanggapin. Dapat tanggapin. Mga kapatid, tulungan natin siyang maglinis ng lugar. Kuya, huwag magalit. Tigil. Ano ang gusto ninyo? King King, nakauwi ka na rin. Si Dongdong ay naitaya ang bahay. Pinipilit nilang kunin, ngayon sinira nila ang tindahan. Mabilis mong isipin ang paraan. Ano? Hindi ba nasa akin ang property title? Paano niya nakuha? Hindi ko rin alam. Kailan niya ninakaw? Ngayon ang property title, nasa kanila na. Yun ang huling mana ni tatay, at yan pa ang pinagkakakitaan natin. Paano mo na itaya? Iniwan yun ng tatay ko sa akin. May karapatan ako. Gusto ko gawin e gagawin ko. Bakit ka nakikialam? Huwag na kayong mag-away. Nakuha na ang tindahan. Mabilis ninyong isipin ang paraan. Kung hindi, makiusap ka sa kanila. Kung pwedeng hindi kunin ang tindahan, ang pera ay unti-unting babayaran natin. Tapos na ba kayo sa pakikipag-usap? Asawa, makikipag-usap ako sa kanila. Ngayon kailangan ng pera ang mata mo. Balak ko, gamitin ang tindahan para sa loon, para sa pagpapagamot ng mata mo. Hindi pwedeng kunin nila. Huwag mo pilitin, sasamahan kita. King King. Wala ngayon, pero sigurado naming babayaran namin kayo. Bibigyan kayo ng oras. Sino ba kayo? Hindi pwedeng walang bayad ang mga kapatid ko. Kung gusto ninyong manatili ang tindahan na ito, ngayon, bigyan ninyo ako ng apat na raang libo. Agad kong dadalhin ang mga kapatid ko. Kung hindi, lumayo kayo dito.
Wala ngayon, pero sigurado, babayadan namin kayo. Walang pera, huwag kayong makialam. Galit na galit ako sa mga tulad ninyo, mga basura ng lipunan. Walang pera pero puro daldal. Umalis. Pakiusap, ang asawa ko. Kailangan pa ng pera para sa mata. Pakiusap, bigyan pa namin ng konting oras. Pakiusap sa inyo, hindi ko makita kung nasaan si Xiaozu. Ang pera na ito basta makipag-ugnayan kay Liu Chen. Maaayos na, pero, wag mo na akong pinaglalaruan. Hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Umalis. Pera. King King. Lola, babaeng walang kwenta, nagtago ka pa sa akin ng mga bagay. Umalis. Ang pera na ito ay para sa kuya mo, para sa asawa. Mama, hindi mo pwedeng kunin ang pera na ito. Si Xiaoding ay naghihintay ng pera. Para sa mata, kung hindi tuluyang mabubulag siya. Kaya nga sinasabi ko na ikaw ay panglugi. Ang kuya mo ay magpapatuloy ng angkan. Ang bulag na yun, bulag man siya o hindi, sa pamilya natin, wala ni isang kinalaman. Siya ay hindi kapamilya, gusto mo pang kunin ang pera. Para sa mata niya, walang pinto. Mama, si Dingyan ay may konting pagkakataon na lang, pakiusap sa iyo. Hindi ay hindi, kung gusto niyang pagamutin ang mata, gusto niya ng pera, hayaan mo siyang lumapit sa akin. Nakakakita ba siya? Dingyan a Dingyan. Ano pa ba ang hinihintay mo? Huwag mo talagang tatanggalin ang benda. Kung hindi, siyamnapu't siyam na porsyento ang posibilidad na tuluyang mabubulag. Kung hindi makakakita eh hindi na. Susugarol. Tumigil kayong lahat. Ako na ang magbabayad. Huwag. Xiaoding. Ang mata mo, tuluyang mabubulag. Huwag. Ibigay mo sa akin ang cellphone mo. Papapadalhan kita ng pera. Sana totoo ang sinabi mo. Huwag mong gagawin sa harap ko ang pagpapanggap. Kung hindi, pati ikaw ay makakasama mo. Chen Kuya. Ako ito.